Lumalabas. Kaya't ako ay nandirito na sa Masbate upang sa inyo'y magpasalamat. Dahil kung hindi sa inyong lahat at kay Mark Lapid at Senator Lito Lapid, wala pong Andrew E. Oh, darling, darling, say what? Pinakamaingay o madalas lumalabas. Masbate, sino ba ang pinakamaingay?
Come on now! Sino pinakamaingay?
Parang ito yata ang pinakamaingay. Dito na ba ito ibibigay?
Come on!
Papayag ba kayo na dito na ito ibigay? Let me say hey, hey, ho! Let me say hey, hey, ho! Now say magpapalakas kami! Now say magpapalakas kami! Here we go! Ako'y nasa Malate! Here we go! Bumanat sa akin ang bilbo ko niya, bilbo ko nyo. Nagtuturo na siya, hindi pa kami off upang di mahalata. Siya ay nagpayabang, nagmemenesetwa daw siya sa wa ako ay umakbay.
Alaba, Mahigpit na.
Oh, naglalaway sa banda niya.
Hapit na.
Nang ako'y makalinga, di ko siya matagpuan. Sa pinakamaingay ko'y ibibigay ko niya.
Come on! Alright, let's go, baby. Oh yeah, at pinatayang
Hindi ko marinig! O madalas lumalabas. Nako, parang dito yata!
Come on, now!
Sa Cafe Adriatico ako ay inaya. Inom daw kami at siya ang taya. Kaya kaming dalawa'y uminom ng beer. Inang Niya ang baso. Ang sabi niya sa akin?
Cheer!
Ang di ko alam ay meron siyang inilagay. Ako'y bigla nahilo.
Nawala na ang aking malay.
Nang ako'y magising, aking napansin, pangalan ng motel.
Come on!
Kaya nagsabi ko na ko, i-split na ako. Pagkabo ko ng girlfriend ko, mahirap to. Wala wala sa isip ko ang kanyang baywang. Pag kayo ay mas maingay, ito'y ibibigay ko dyan.
Come on! When the night, alright, let's go, baby. Oh yeah, at pinatay ang
Hindi ko marinig! O madalas, lumalabas. Now take it to the top!
Come on!
Para ito! Ito maingay! O madalas, lumalabas. A third verse! Forget about third verse! Here we go!
Here we go now.
Kami ay nagtatawanan at nagkukwentuhan. Doon sa sofa kami ay naglalampungan ang ginaw. Para kung nasa Roppongi. Pinatay niya ang ilaw, binuksan ang BCD. Doon sa kanyang kama, kami ay nahiga. Ako ay nagulat at ako'y nabigla. Ako'y nanginginig, pawis na pawis.
Come on!
At ang sabi niya sa akin ah! Tumagilid, lumuhod, na matapos na kami. Sabi niya! Come on! The night, alright, let's go, baby. Oh yeah, ang pinatay. Hindi ko marinig. Oh, madalas, lumalabas. Now take it to the top. Oh, darling.
Come on!
Hindi ko marinig. O madalas, lumalabas. Hanap niyo ang pinakamaingay. Para dito. Let me hear you say hey, oh. Somebody say hey, oh. Ang Masbate ay, ang Masbate ay,
Come on!
Si Andrew E. ay muling babalik. Si Andrew E. ay
Muling! Come on!
Ang Masbate ay, at si Andrew E. ay,
Come on!
ito Ba ang pinakamaingay?
Dito!
Ito ba ang pinakamaingay?
Dito!
Ito ba ang pinakamaingay?
Dito!
Ito ba ang pinakamaingay? Say ho! Say hey, hey, ho! Say hey, hey, ho!
Tagay!
.com, baby! Oh yeah! Ang pinatayang ihilaw.
Come on!
O madalas lumalabas.
O madalas! Lumalaban!
Take it to the top! Oh, dale, dale! Oh, stay by me.
Come on!
Break it down!